Hi mga Lodi Cakes! Nagbabalik sa inyo. <laughs> So ngayon, um, so gagawa ko ng video ngayon and yung update sa aking channel ay kukwento ko sa inyo and bukas ko gagawa ng content. And so ngayon gagawa ko ng content ng about sa Facebook. Kung paano nyo malalaman kung sino yung mga video or picture na nire-react ng inyong boyfriend o girlfriend. And kung sino-sino rin yung mga nilalike nilang page, yon, dun nyo malalaman and papakita ko sa inyo kung paano at saan siya makikita. So, samahan niyo ako.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Una, punta kayo sa inyong Facebook and click nyo yung tatlong guhit na yan and baba. Settings and privacy. So, click yung settings, yung pinakataas, and scroll down, off, access your information. So, yan, i-click nyo yan and makikita nyo na kung saan nagre-react ang inyong girlfriend or boyfriend. Videos, mapapicture man yan, makikita nyo dyan. And kung sino yung mga nilalike nilang page, makikita din dyan yung, yan, yan yung mga react ko sa aking Facebook account. Yan yung mga react ko sa mga videos or picture. So, ayan yung page na mga nilalike ko. So, yan dyan. And yan yun naman yung mga inad or inaccept ko. Mga inad or inaccept. Kinonfirm. Yan. Makikita din dyan. So, sa pinakatuktok naman yung mga search nyo.
So, mga Lodi Cakes, dun lang nagtatapos ang ating tutorial and sana nagustuhan at may nalaman kayo. So, don't forget to subscribe, like, share, and comment the, comment the notification bell para update kayo sa mga susunod na video. Bye!